Ano ang gagawin mo kung may ginto kang kasing laki ng sasakyan? Imaginin mo naglalakad ka at bigla kang nakakita ng ginto, kasing laki ng sasakyan. Grabe, ano kaya ang gagawin mo? Ang video na ito ay hindi lang tungkol sa kayamanan, kundi kung paano ito gagamitin para sa mas makabuluhang layunin. Tara, pag-usapan natin ang what if moment na ito at paano magbabago ang buhay mo. Kapag sinabing yaman, lagi ba itong sa pera o ari-arian lang? Isipin mo, kahit bilyonaryo, hindi lang ginto ang tinitingnan bilang kayamanan. Ang tanong, paano mo gagamitin ang opportunity para makatulong o palawakin ang mga bagay na mahalaga para sa'yo? Reflection muna tayo, di lang dapat tungkol sa luxury. Kung may ginto kang ang kasing laki ng AC, maiisip mo ba ang pagbenta kaagad? Paano kung gamitin mo ito para pondohan ang isang creative venture, gaya ng paggawa ng short films, photography, o passion projects mo online? Ang pagiging creator ay pagkakataon para gawing legacy ang biyayang natanggap. Hindi lahat ng taong yumaman ay naging masaya. Kapag hawak mo na ang kayamanan, sasabihin ba nito kung sino ka o ipapakita kung ano talaga ang mahalaga sa'yo? Mas malawak na tanong, gagamitin mo ba ito para lang sa sarili o para sa kapwa, lalo na sa kapwa creators? Isipin mo, mula sa natagpuan mong kayamanan, paano mo masisiguradong may impact kang iiwan? Bawat post, bawat video, bawat gawa mo online ay maaaring maging tatak ng kung sino ka at kung paano mo ginamit ang oportunidad na iyon. Paano mo magagawang masustain ang passion mo habang nagbibigay inspirasyon sa iba? Kung mapapunta sa iyo ang ginto, huwag lang tumutok sa material na bagay. Gumawa ng plano, saan mapupunta ang pera? Mag-invest ka sa sarili mong talento, skills, at community. Maging inspirasyon sa iba. Tandaan, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa halaga ng ari-arian, kundi sa impact sa buhay ng iba. Nasa kamay mo kung paano mo gagamitin ang anumang biyaya na dumating sa'yo. Gusto mo ba ng legacy na tumutulong, nagbibigay inspirasyon, at nagdadala ng pagbabago sa mundo ng content creation? Ibahagi sa comments kung paano gagamitin ang ginto. Ano ang unang gagawin mo kung biglang yayaman ka? Comment below.